Gawin mo na makapagbibigay buhay ang aming buhay.
Diyos ng buhay, gawin mo na makapagbigay buhay ang aming buhay.
Ang simbahan naway patuloy na umunlad sa pamamagitan ng pagtanggap at pagbabahagi ng kaligtasan ng mga kultura at mga pinapahalagahan sa buhay, manalangin tayo.
Diyos ng buhay, gawin mo na makapagbigay buhay
ang aming buhay.
Yaong mga nasa programa ng pagpapaunlad ng ekonomiya, naway bigyan suporta ang mga magsasaka at yaong mga nagpapaunlad ng lupa, naway alagaan at igalang ang likas na nakalikasan, manalangin tayo.
Diyos ng buhay, gawin mo na makapagbigay buhay ang aming buhay.
Ang ating mga pamilya, lalo na ang ating mga anak, naway lumaki sa pamamaraan ng biyaya at umunlad na kawangis ni Kristo, manalangin tayo.
Diyos ng buhay, gawin mo na makapagbigay buhay ang aming buhay.
Ang mga may sakit, naway maging matatag sa kanilang pananampalataya at mapalakas sa pamamagitan ng ating pag-aalaga at pagkalinga, manalangin tayo.
Diyos ng buhay, gawin mo na makapagbigay buhay ang aming buhay.
Ang ating mga mahal na yumao, naway masiyahan sa kapayapaan ng kaharian ng Diyos, manalangin tayo.
Diyos ng buhay, gawin mo na makapagbigay buhay ang aming buhay.
Ama naming nasa langit, tulungan mo kaming maunawaan ang kahalagahan ng panahon ng aming pag-iral. Buksan mo ang aming mga puso sa iyong salita upang maging mabunga kami lagi. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon.
Amen. Magsiupo.